Ang galing na ni Mary. Aba, aba, talaga namang magaling tumayo.
Good job.
Aba.
Woo!
Mm, ikaw, ikaw, nagyayabang ka.
Kuha ng pagkain.
Oo, oh, oh.
<laughs> Mm, mm.
Yabang si Marcus.
Mainit, masyadong mainit.
Mm. Diyos ko, <laughs> nagko-cross. <laughs> Oh my gosh! Hindi kayo nagkakabuguan dalawa. <laughs>
<laughs>
Miri! Miri!
Nagbabanggaan ang tatlong ahensya ng gobyerno, ang Philippine Children's Medical Center, ang National Housing Authority at ang National Economic Development Authority sa lupaing pinatatayo ang ospital sa Quezon City.
Napakalilikot. Diyos ko po.
Hiniling ng mga pasyente, doktor at namamahala ng ospital, pinalalayas ang itinuturing na premyadong pediatric training institution sa bansa. Mistulang eviction notice para sa kanila ang paniningil ng N H A ng isang bilyon para bilhin ang naturang lupa.
Mm, mm. There you go.
Bilang kasi ng nineteen eighty nang itayo ang ospital, hindi na ibigay ng gobyerno ang lupa sa P C M C na pag-aari ng N H A.
Tayo.
Hmm?
Tama ba para sa amin ang ino-ultimatum kami? Kami ba ay informal settler na if we cannot come up with money, we, we go and pack up our bags?
Hmm? Ano?
Walang intensyon ng N H A na i-evict ang P C M C. Gusto nga namin silang tulungan para sa ganon, eh, uh, masecure na nila yung title dun sa property. Pag hindi namin naman sila siningil, ma-, makukuha naman kami.
Mary.
Naibenta ng N H A ang bahaging ito ng lupain ng ospital sa Philippine Institute for Development Studies ng NEDA sa halagang walumpu't tatlong milyong piso.
Mary. Come. Halika rito, dali.
We cannot afford to this land.
Marcus. <clears throat>
Kung wala na ito, saan pa pupunta ang pasyente natin?
Marcus.
Wala naman kaming demand na paalisin sila doon sa main building nila. Only that small portion of two thousand five hundred.
Hmm?
Galit ang mga kaanak ng mga pasyente.
Paano mo iisipin na tanggalin nila to? May isip ba ang gobyerno natin para sa mga bata? Eh, nakakalungkot naman ho na maialis sila rito.
May online petition na din para suportahan ang P C M C. Tanging pirma ni Pinoy ang inaasahan ng ospital para sila ay maisalba. Ces Oreña Drilon, Patrol ng Pilipino.
<laughs>
Hindi pa rin lubos na makapaniwala si Mutya
Ikaw?
Makatakaw ni Marcus.
Canada Gold sa tagumpay na kanyang naabot matapos tanghalin bilang Miss Supranational
Hmm.
<laughs>
twenty thirteen sa Belarus. Ipinakita niya ang kanyang kinagisnang simpleng pamumuhay sa Isabela.
Marcus!
Narito ang aming eksklusibong kwento.
Marcus! <clears throat>
Sa gitna ng karahasan na nagaganap ngayon sa Zamboanga,
Good job, Mary. Halika rito, dali.
balita naman ang umagaw ng pansin ng lahat.
Uy!
Nang itanghal nitong Anim ng Setyembre, ang nagwaging Miss Supranational twenty thirteen, ang dalawampu't isang taong gulang na Pilipina na si Mutya Johanna Datul.
Hmm?
Habang tinititigan ko ang koronang ito, Mutya, hindi ko lubos maisip na ganun kayo kahirap dati.
Ano? Ah?
Pag tinitingnan ka ngayon, sosyal, mukha ka talagang reyna.
Parte kami ng pinakamahirap, yes, sa, sa buong mundo.
Kamukha ni ano?
Nung nagpunta po kami ng bukid para makakuha ng salagubang para pang, pang dinner namin.
Kamukha ni, sino kamukha mo? Ang artista?
Yun ay dahil wala kayong pera pambili ng delata.